Pag ganito ang anak mo, mawawala talaga pasensya mo. Di mo naman ginawa, oh. Sayang ng pulbo, ang dami-dami. Oh, di ba? Napuno ng pulbo. Ay, naku. Pag nakagawa ng mali, tatago. Maya-maya, uulitin ulit. Sayang lang. Mas masarap ang magtrabaho. Yung trabaho mo lang iintindihin mo. Pero pag sa bahay ka, ay nako, bukod pa yung stress. Mm, di ba? Ang dami, oh. Sayang. Talaga naman, ang galing ng anak ko. Ay, nako. Mamaya na lang ulit, guys. Pupunasan ko pa to.